Good morning mga kasuki! Ngayong araw nga na ito ay maaga kaming gumising ng aking asawa dahil ngayon ay araw po ng botohan. Pero bago nga pala kami bumoto ay nasikaso po muna namin ang aming tindahan. Nag-ayos-ayos ako at nagpunas-punas sa aking mga paninda. Nag-check din ako kung ano mga kulang para makapamili uli. Malalaman naman natin pag may mga kulang dahil may mga space na nga ito. Katulad nga dito sa mga dilata, may mga kulang na nga at nagkakaroon na nga ito ng space. Ang ginawa ko nga ay kumuha na nga ako ng papel at ballpen para nga maglista ng mga kulang. At ngayon din nga ay inutusan ko rin ang aking asawa na bumili nga ng mga softdrinks. At ilan-ilan na nga lang ang makikitang softdrinks na malalaki. At kaya nga bago nga kami umalis ay nakapamili na nga kami. At heto na nga ang pinamili namin ng mga softdrinks. At sabay nga pala kaming boboto ng aking asawa mamaya. At kagabi nga bago nga kami matulog ay sinabihan na namin ang aming anak na maaga siyang gumising. At dahil aalis nga kami bukas at walang magbabantay sa aming tindahan. At sa araw-araw nga ay medyo tanghali na siyang nagigising, pero sa pagkataong ito ay maaga namin siyang ginising. At tuloy-tuloy pa nga rin kami sa pag-arrange sa mga paninda. Maya-maya nga ay aalis na rin kami para nga kami ay bumoto. Ngayong araw na ito, tayo ay dapat pumili ng ating iboboto. Ating alalahanin ang mga gabay na dapat nating sundin sa pagboto. Siguraduhin tama ang inyong iboto at tama ang proseso. Sa kapangyarihan ng ating boto, tayo ay makakatulong hubugin ang bansa at ang kinabukasan nito. Sa amin nga, ang pagkakaisa ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo ay isa sa mga pangunahing aral ng Biblia. Sapagkat ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay sama-samang sangkap sa isang ulo nito. Ang katawan na tinutukoy ni Apostol Pablo ay ang Iglesia ni Cristo. Pagkakaisang ito ay isang katangiang hindi maiaalis sa tunay na iglesia. At ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay tapat na sumusunod. At hindi lamang sa pagboto, kundi pati na rin sa pagtupad ng utos ng Diyos. Na pagkakaisa sapagkat ang pamamahala ng iglesia ay napakasentralisado. Subalit may mga katanungan bumabangon na kailangan na mabigyan ng kasagutan upang ang mga nagnais na magkaroon ng kalinawan sa aral nga na ito ng Biblia ay makaunawa sa tuntuning ipinatutupad sa loob ng Iglesia ni Cristo tuwing sasapit nga ang halalan. At dito pa rin tayo mga kasuki sa aking tindahan. At sa pagkakataong ito ay naglilista na ako ng mga kulang na aking bibilhin para meron tayong maiabot kaagad-agad sa mga taong mamimili. Ginagawa nga namin mga kasuki ay iniiwan muna namin ang aming listahan sa pinakamalapit na wholesale sa aming lugar. Pagitan siguro ng dalawang oras ay pwede na namin balikan yun. At tiyak nga ay tapos na yung pwede nga na namin iyong kuhanin. At lumipas na nga ilang oras ay nakaboto na nga kami ng aking asawa. Bago nga kami umuwi ay nagpasya muna kami bumili ng aming kakainin. Dumaan nga kami sa McDo para bumili nga ng aming kakainin. Bali take out lang ang aming gagawin dito. Nagugutom na nga kami dahil bago nga kami umalis kayo na ay nagkape lang kami ng aking asawa. Ito nga at daladala ko na nga ang aking in-order. Okay po, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching.